Papunta kami sa bundok. Hello guys, welcome back sa aking live. Ay, live! Welcome back to my YouTube channel, Lorna T V Channel. <laughs> Don't forget to subscribe kung bago ka man sa aking channel. Pupunta kami dito sa tatay ko. Manguha kami ng tirang buko. Kasi sayang naman kung hindi namin kukunin. Masasayang lang. <laughs> Hindi pa, hindi pa nakakain. Ang itim ko na. Doon yung kapatid kong tipusin. Laging may tupak. Kami lang dalawang pupunta dito. Hindi ko alam kung nandito pa yung tatay namin. Kasi dito siya nagkukupra. Ayan yung kinukupra niya guys. Lingi mo na! Yan. Yan kinukupra ng tatay ko. Diyan. Nasa. Waray man, bunga.
Yaon ka na to sa ibaw. Tigtoy.
Nigtoy?
Ato nga to asayo nga dagko.
Din.
Iya laki.
Sa ubos pa?
Ada lang ada sa iya ginkuanan dati.
Ganito guys, pag ano, nasa bundok nakatira. <laughs> Nahiya yung kapatid ko eh, para daw akong ano, tanga. Salitang mag-isa. Ito lang, hapon na. Dito kami dati nagtatanim na mga palay. Ikaw naman pagdara. Sini na kamera. Di na, maliuwat.
Dito. Waray sira nga da? Ha? Waray tawo? Kuha na mo silot kay kanugon. Waray pa si tatay magagay. Ay nga rin si tatay? Bablog ak, nagbablog. Nagbablog ak. <laughs> Adi pa na. Nag-uli na si Uncle bago adi pa si tatay. Oo. Oh. Gas yung bahay. Maingay yung aso. Tinatahulan na kami ng aso. Ayun yung santol. Mau. Uy, where's the... Hi, nasilot. Mau na ito? Naging kuha na sako?
Mm-mm.
Upat na lang yan.
Lima.
Ay, upo muna kami kasi ano, nakakapagod din maglakad. <laughs> Napapagod din maglakad. Yan yung kukunin naming buko na tira kapon.
Yo.
Puriya buyag, puriya sa ngatanan. Puriya lama. Puriya nuno. Hi guys. Maitim na ako, maitim. <laughs> Ato nang kukuha ka natin, Maylin.
Oras na.
Alas tres.
Mao na ini.
Hmm. Naman ka may dira kamston.
Kay kuan na mo na. Bukaon na.
Bagtak ko na lang.
Oo.
Kaya mo ni sundang.
Uy, na kita sundang. Adi.
Kay bagtak ka na. Ulok na.
Ah, pahuy pangani.
Rabaw. Para per
Hay naka ada man. Hay nakarabaw din. Di mo man ibalin. Yung tatay kong lasinggero. Oo, ada na. Yan yung tatay kong palahubog, guys. Lagi lang lasing. <laughs> Mukhang alak na. <laughs>
Dali ano?
Mukhang alak na yung tatay <laughs> namin, lasinggero. Correct mo lang ito habang nababag. Tabi-tabi lang, tabi-tabi.
Paano ang hain?
Ini? Oo. Ako matapang.
Nanam.
Are, are. Dali pa sa'yo. Ah. Hindi nakapindot na sa tabi jo.
Oo.
Ganito pag ano nang nyo guys. Pag <laughs> pag itak pag itak daw lang nyo ganito. Eh, oh, tabi. Dili ka sa kabunga. Ay, ah, sa bunga yan. Sa bunga. Ano ba? Kapti kapti lugod. Ito naman. Dili la, itagbos ko nga na. Sila sila. Buyag buyag pala sa tanan. Tapos na mag ano. Ay, nasa.
<laughs> Maigo ka? Tapos dapat yung pakulob mo. Pakulob ko na yung sisiba. Tapos na namin guys kunin yung ano, buko. Dadalhin namin sa bahay, kakainin namin doon.